Simple pa kayo, alam ko ang ginagawa niyo.
Ano po bang ginagawa niyo dyan, ate?
Nilalagyan po ng magic sarap at saka po ng mantika para hindi po dumikit sa plastic.
Tapos, eh, lalagay sa,
Ay, meron ng ano ito.
Magbo-boil po ng water muna doon sa talyasi.
ah,
Tapos iuhulog po ito.
English na
English ba? Kailangan ba nasa... Ay, eh, makakarating pa pala ng UAE yan eh.
Ate, buong mundo ang makakakilala niyan.
Ay, sisikat ako dyan, Mama Valerie.
Oo. Yung boses.
Marami, marami magpapakita. Ano?
Oo.
ayun, pagkatapos doon pala nilalagay. Isa, yan ang ilalagay sa mainit na tubig, ano?
Po.
Kumukulong tubig.
Saan mo naman natutunan yan? Ay, nagke-cater po kami nung araw.
Ay, meron ng timpla pa yan. Kaya pala masarap.
Opo, may timpla po ito para pumasuya yung mga kakain.
Hindi, masarap. Kaya pala masarap.
May magic pa pala eh.
Oh, may magic po ito para kung ano, di.
Yan po, ang dakilang kusinera, oh.
Kaya pala masarap.
Ma, ano yan, technique niya sa pagluluto ng,
Iwas po itong hilaw, iwas lata, iwas tutong.
ayun.
Eh, Pag matakaw po kakain, pwede na rin kainin plastic. Vlog. Vlog. Vlog ka pa?
Ate, di pwede.